Happy New Year po sa inyong lahat, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. Sa simula ng taon, nararapat lamang na magbalik tanaw sa nakaraan upang lalong palalimin ang natutuhan sa mga nagdaang karanasan. Maaari natin gamitin itong tatlong tanong. Unang-una, ano ang nagawa ko para sa Diyos? Isa-isahin ang mga importanteng karanasan sa nagdaang taon. Pagnilayan ang katuturan ng mga ito sa iyong buhay. Usisain ang naidulot nitong kabutihan sa iyong paglago. Pangalawa, ano ang ginagawa ko para sa Diyos? Sa kasalukuyang panahon, ano-ano ang pinagkakaabalahan ko ngayon? Ano ang maidudulot nito sa aking pagkatao, sa aking pakikitungo sa kapwa, at sa aking buhay pananampalataya? Ang pangatlo, ano ang maaaring gawin ko pa para sa Diyos? Ano-anong aspeto sa aking buhay na kailangan kong bigyang pansin upang lalo akong maging mabuting tao? Pagdasal po natin na patuloy ang pagsisikap natin magpakabuti. Manigong bagong taon po, kapamilya.